Ayan, gilang madel, slow Si DJ Jopak, oh Laki kasi na chalicero, eh Pati lang chan Go Leon Guerrero <laughs> Leon Guerrero Leon Guys, <laughs> ito Gagawa tayo ng kumensal, guys, ha Ah, uh, Black Castle gusto na white castle, ha? Ito, sa right side, man din <laughs> Go, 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 go. So, guys, so, DJ Dotak, guys, so, ha, ah, tayo sa... Go! Sa Sugbo, Batangas guys. Yan. Yeah. Di po ito na, Sugbo. Liyan po. Liyan, Batangas guys, ha. Sugbo. Malayo. ganun ba, kuya, ha? Liyan po tayo, liyan. Ibang mayor dito kagawa, di ba? Oh, okay. Video pack guys ha. Ay share lang po to yung mga followers natin guys ha. Shoutout sa inyo lahat ng guys ha. Kaya e, mo pa amin eh, sa inyo guys. Ito si DJ Jopa ko. Oh. Nag-vlog kayo. Grabe. Nga. <laughs> <laughs> na bilisan natin. Wag. Na. Wala mang tulong mahulog. Baka mahulog. Wala 'yung ulo. <laughs>

Russell Kumiasal tayo guys ha Malapit na yung uh, natin guys White Castle <laughs> Pero yung ano yung alak daw Hindi White Castle eh, Black Castle guys Nagbibidyo ko pa kasi ito guys eh Maraming. Maraming Tayo sa Lian Batangas guys. Grabe. Asarap oh. ayan oh. Lian Batangas. Lian Barangay. Batangas. guys, San, San Diego. guys, San Diego guys, andito tayo ngayon. Grabe yun yan eh Akala ko Akala ko sa Baguio lang merong gantong kabayo guys Pati pala dito sa Lian Batangas Pero din pala guys Horse pala, riding Mura lang ang guys Ito oh nga ako yan Ito tayo Go! Uno <laughs> Ah tumay Bago Tumay siya હાલ ચાલો <com selection> DJ Joopak guys, eto miikot ng uh, Leon Matangas San Diego, grabe shoutout daw sa mga taga ka na guys, ha shoutout dyan, yung mga followers natin, shoutout sa inyo natin guys, eto DJ Joopak guys, gumagawa ng ano, ah, commercial kung merong white castle eto, blue castle guys eto Oh, <laughs> <laughs> Sorry. <laughs> <laughs> okay, na na ako ya. Yema. Hu. Sana lang. <laughs> ba ang sunod? Oh, Mili tayo ron. Hu. Tay chilo diyan, bahala ka mamili ka Oh. Leon, Leon.